Kinuyog nga ng Nuggets si Kawhi para pigilan sa laban pero biglang prime James Harden ang naging kalaban nila. Vintage move at vintage performance ang pinatikim sa defense. Problemadong head coach sa ginawa niya. Pinagtripan pa ng Clippers si Jokic at may mga kabayo na headgear itong mga fans. Kyrie in attendance sa laban, ganun din ang former Clipper player na si Patrick Beverley. Game number 3 ng matinding battle ngayong round 1 sa West 2025 NBA Playoffs. Los Angeles Clippers versus Denver Nuggets. Tied ang series at 1-1. Sino ang aangat matapos ng labang ito? Alamin agad natin sa first quarter, poster dunk attempt agad ni Kawhi kay Jokic, nagbintis lang. At talagang ang Nuggets dito kinukuyog etong si Kawhi, ayaw nang maulit ang game number 2. At offensively naman ang Nuggets, etong si Jokic very active in the paint, nangangalabaw agad sa ilalim, and then si Kawhi finally nakuha ng first points niya matapos nga siyang kalimutan ng Nuggets defense. Pero etong si Aaron Gordon naman abay take over mode na agad sa labang ito. May 11 points na kaya may 20-14 lead ang kanyang team sa ating first timeout. Pagbalik natin sa timeout, mala Jordan ang finish ni Kawhi sa fast break, hang time si Daklo. Pero si Nikola Jokic naman, abay grabe ang playmaking dito. Talagang easily breaking down the Clippers defense. Insane court vision nga kanyang pinamamalas dito. Pero sa ating final minutes in the first quarter, abay ang Nuggets defense nakatikim ng prime James Harden, unstoppable nga. At tinapos ang first quarter nang meron siyang total of 13 points, kaya naman lamang ang Clippers 35-28. Second quarter natin, great defense leading to great offense ang ginawa ng Clippers dito. Naging 14-point lead na nga sila. Timeout dyan ang Denver. Pagbalik sa timeout, abay si Nicolas Batum naman. Back-to-back 3-pointers ang ambag sa Clippers. Ganda pa ng fadeaway dito ni Kawhi Leonard. Pero itong si Jamal Murray, MPJ at Westbrook answers dito sa big run na pinakawala ng home team, at ang back and forth na yan ay nakita ni Kyrie Irving na in attendance nga ngayong game number 3. 50-40 ang score natin with 6 minutes left in the second quarter. At sa final 6 minutes nga natin, abay kinontrol ng LA Clippers ang labang ito kung saan walang nagawa itong team ng Denver Nuggets. Sumusubok sila na dumikit pero every time ay nilalayo nga sila neto nila Kawhi at James Harden. Hype nga rin itong si Harden sa ginawa niya. Kaya naman matapos ang ating 2 quarters, may 18-point lead itong ang home team, 65-47. At dito nga sa ating third quarter, abay parang wala na agad energy ang Nuggets dito. Samantalang ang Clippers continues to play hard, kaya naman naging 22 points na ang lamang nila dito. Sumubok si Jamal Murray na buhayin ang opensa at energy ng kanyang team pero parang walang epekto. Down pa rin sila 75-64 after 6 minutes of playing time. Down sila by 21 points. Pagbalik nga natin sa timeout, dito na nagparamdam itong si Kawhi Leonard, samantalang si James Harden playmaking muna daw ang kanyang ambag.
Tapos naging very sloppy na rin ang paglalaro ng Nuggets dito, kaya naman another timeout ang tinawag ng kanilang head coach. At nagpatuloy nga ang LA Clippers na hawakan nga dito ang malaking kalamangan over sa Nuggets. Si James Harden nag-struggle na nga rin dito pero to the rescue itong si Norman Powell. At kanya ngang pinanatiling 20-point lead ang kanilang kalamangan after 3 quarters, 90-70. At pagpasok ng ating fourth and final quarter, abay naging sloppy basketball nga tayo from both teams. Daming mintes at talagang hindi magandang takbo ng labang ito na actually nagfe-favor sa Clippers ang dahil matapos ng 4 minutes of playing time, may 20-point lead pa nga rin sila, 94-74. At nang nag-struggle nga itong si Kawhi at James Harden to find offense nang dahil sa better defense ng Nuggets, abay ito naman si Ivica Zubac ang nag-come through at talagang napakadaming weapon nga nila. Nahihirapan ng Denver dito. Down pa rin sila by 22 points, 6 minutes na lang ang natitira sa fourth quarter. At matapos ng ilang minuto pa na paglalaro, sumuko ng Denver Nuggets. Hinayaan na na manalo ang Clippers sa labang ito, maagang pinahinga ang kanilang mga player. Clippers win, lamang sa serye at 2-1.